Iisa lamang ang ating layunin, ang muling lumusob sa pood. At sa pagkakataong ito, titiyakin natin na magagantihan natin si Lamitan. Pusaka, nais ko marinig ang iyong kuro-kuro ukol dito.
Ako ay may anak na nasawi dahil sa kanila. Walang higit na matutuwa kundi ako ay makapaghiganti. Nang sa gayon ay makatahimik na rin ang aking loob.
Dato Girong, handa pa rin ba ang iyong mga kasama na kami tulungan?
Oo, Amaya. Lahat ng kapanalig natin sa huling labanan ay sang-ayon na ipaghiganti ang mga kasama nilang nasawi.
Kuling, nais kong sunduin mo ang mga baylan upang masabi natin ang ating hakbangin nang tayo mabasbasan.
Masusunod, Amaya.
At ano naman ang aking gagawin, Amaya?
Binayaan maiiwan ka sa ating banwa upang ipagpatuloy yung pagtuturo sa mga bata magsulat at magbasa.
Ngunit hindi ako tunay na guro, Amaya. Isa ako sa pinakamagaling mong mandirigma.
Batid ko yan. Ngunit ayoko mapahamak ang batang dinadala mo. Hindi ko isusugal ang kanyang buhay hanggat hindi siya naisisilang. Sungil, mapalad ako at nagbalik ka. Ikaw ang aking magiging kasangga sa pakikipaglaban. Tayo ay muling lulusob sa pagbilog ng buwan.
Kung gayon, dapat na nating simulan ang paghahanda.
Tayo na!
Kaya gagawin niyo ang nais ko. At ipinangangako ko, hindi kayo magsisisi. Sapagkat gagantimpalaan ko kayo ng maraming bulawan at higit na kapangyarihan sa pood na ito.
Laway, may nararamdaman akong panganib na muling kasusuungan ng aking apo.